Sa dito yung special.
Ah, empanada po.
Ah, eh, sorry, sorry, sorry. Ah, empanada special daw to.
Empanada.
Eh. Special. Meron siyang egg, meron siyang ano pa?
Gulay po, munggo, repolyo, tapos longganisa egg sa loob.
Ayan. Pero yung isa ha, talagang walang longganisa kasi Muslim po kakain yun.
Ay, yun po. Na- Nauna na po naluto.
Ayun.
Yung hinalo, rice.
Rice flour po.
Rice flour.
Yun yung do niya, do.
Opo.
Na gamit, rice doon, di harina.
Hindi po, ma'am. Rice.
Ah, okay. Bigas.
Ah, so kaya special siya guys kasi instead na usually ginagawang um, empanada is harina, third class, di ba?
Mm-mm.
Ngayon dito sa kanila, rice flour. Harina pa rin pero rice.
Rice na giniling. Oh, tingnan nyo guys.
Yung ginagawang am ng baby.
So, yung kaya siya tinatawag na special dito sa kanila kasi usually ginagamit natin na empanada is ano, flour. Third class. O, nasa sayo kung anong gusto mo. Pero sa kanila, rice flour siya. Rice siya, rice flour.
Rice na giniling.
Olio, ah,
Ito po yung ganito po yung walang longganisa.
walang longganisa yan. So nakikita niyo paggawa ha. Walang longganisa. Pwede yan sa mga Muslim. Ayan. Wow. Ang laki. Busog pa. Kaisa. Tanungin mo si...
Guys, ang bilis niya maggawa. Oh, tingnan mo. Ganunin lang niya.
Diyan, ano sa'yo? May longganisa? Wala. Longganisa?
Yan, ganyan siya magmasa guys. Oh, tingnan mo.
Ah, ako naman bayad niyan. Sa anong sahog? Chicken, pork.
Ganun.
Ano eh, pork longganisa?
Pork longganisa.
Ah, okay. May egg. Huy, tingin ko palang masarap na. Pero busog ako eh, mamaya ko nang kainin.
Pangit na pag pangit na pag malamig.
Sarap kaya pag-init.
Masarap. Eh, busog pa ako talaga eh. Hala!
Pero ito, ito po talaga specialty ng Ilocos po.
Famous eh. Ah, so ito yung
Ah, nagsimula po ito sa Batac, Ilocos Norte.
tatak.
Tapos hanggang kumalat na ng kumalat.
Marami nang nagluluto.
Marami ng parami pasarapan ng timpla.
So dito yata, dito yata pinakamasarap kasi dito kami dinala eh.
Sa timpla lang mag-ano.
Ay, opo. Ah, ito po, dito po yung na C N N Philippines. May si Chef J P Angelo. Tinikman niya lahat mula Vigan hanggang dito sa pinakadulo ng Ilocos.
Dito lang nagustuhan.
Dito.
Ito po yung parang nagustuhan niyang timpla. Ito po yung blinag niya. Tapos ito po yung pinost niya sa page niya sa C N N Philippines.
Ah, okay.
Ah, okay.
Wala siyang mga sauce.
Meron po, suka ketchup.
Search nyo lang po yung
Paluto na guys. Malapit nang maluto. Ayan.
Lapit na rin ako malubat. Yan. Yung may longganisa akin, gang.
Anong pangalan dito, Gang?
uh, Wila Food House po, ma'am.
Wila.
Wila Food House, Poblacion Dos, Pagudpud,
Ah, okay.
Ah, okay.
Ilocos Norte.
Guys, dito yan makikita sa ano, ah, Luwas.
Ano? We Pagudpod.
Pagudpod.
Ano yun?
Opo, ito na po yung dulo ng Luzon.
Ah, okay.
Ah, okay.
Ah.
Dulo ng Luzon din na Pagudpod. Ano pangalan? Wilak
Mila's Food House.
Food House.
Food House.
Wilak Food House.
Wilak Food House. Makikita lang po dito ang pinakamasarap na empanada nga rice empanada. Yan, tikman nyo guys. Pupunta kayo dito sa Ilocos kasi masarap. Tikman ko din ngayon. Okay? So, thank you for watching guys. Yan lang po. Oh. Mamaya kainin natin kung ano ang reaksyon natin pagkain. Okay. Thank you. Bye.